Talaga ng gate. Oh, ang ganda naman ng bahay, oh. Ano pala siya pag, ang galing, no? Diba, pag sinabi ko ring Alexa, sara na, magsasara yan. Diba? Tapos pag sinabi natin, Alexa, sara na, magsasara yan. Okay. Alexa, sarahan mo na. Ay, wow! Ang galing talaga! Ang galing! Grabe, ang galing ng pagkakagawa ni Eder dito. Isa pa nga natin. Alexa, buksan na! Ay, wow talaga naman! Ang galing talaga! Ang galing talaga nitong bahay na to. Okay, halika na po mga kababayan. Huh? Oh, bakit may tao doon? Ha? Ay, si Alexa. <laughs> Si Alexa. Alexa, sarahan mo na! <laughs> Alexa, buksan na! <laughs> Yung pala yun? Kaya pala automatic. <laughs> Doon lang po yun. Anyway, tapos na nga po itong bahay na ito. At bago tayo pumasok sa loob, syempre, sinilip ko lang baka may tao sa loob. Wala naman. Tawagin natin yung gumawa. Eder, halika na. Tawagin natin yung gumawa po ng bahay. Syempre, kung mayroong hindi dito tapos siya, ang sisisihin natin. Ano po? Ayan, salamat, no? Ita-turn over ko na itong bahay. Actually, itong bahay na ito ay para talaga sa'yo. <laughs> Eh, joke lang. Hoy, galing ha. Okay na, tapos na pala. So, nakapaglinis na ba sa loob?
Linis na po yan, sir.
Sigurado ka kayo naglinis?
Hindi.
Ah, hindi.
Nagtulong-tulungan yung ano, magkapatid.
Ah, okay.
Sila dito.
Napunta sila dito. Okay.
Sila naglinis dito. Yan.
Nalinis. Okay, kaya pala malinis na po. Anyway, may problema tayong kuryente. Wala pa. Napansin ko, ayan pa eh.
Wala pa
Oh, bakit hindi pa naikabit?
Busy pa daw doon sa ano na eh.
Nang?
Doon sa Matanaw. Tapos naman sila na ano, seminar.
Tapos ng seminar. Okay.
Kulang lang daw ato yung sign sa plano. Yun na lang daw yung kulang.
Sign sa plano ng?
Plano ng kuryente.
Matatagalan pa daw, no?
Hindi ko pa alam kasi tinanong ko kahapon si yung nagkabit ito, si Uncle Rito. Sabi niya, ano daw, marami daw kasi daw
Applicant?
Kaya daw matagalan. So, anak mo to siya nga, pakuot daw niya dito. Para makabit daw ito.
Okay. O, kasi hindi kami pwedeng mag house blessing nang hindi pa ito tapos yung kuryente. Mahirap naman tumira yung mga bata tapos hindi pa okay sa loob, wala pang kuryente. Siyempre mainit, tsaka ibang kailangan ng mga ito. Tingnan natin. Okay na.
Tumuloy lang usap.
Sige. Last, yung tubig, okay na?
Okay na.
Nauna pa yung tubig?
Oh, oh, meron na.
May tubig na? Ha. So nauna pa yung ano?
Madali na kasi yung tubig dito.
Oo. Anong tawag sa lang natin? Para mo lang tanggalin kasi lilinisan pa naman natin ulit. Okay, tao po. Okay. O, ano to? Ano yan? Bakit naging dyan? Sungit eh. No? Tanggalin mo! <laughs> Ay, wow. O, ayan. Tapos na nga, mga kababayan. Okay, buksan lang natin. Para, oh, wow. Oh, yan. Ayan na, screen na. Okay na. Malinis naman na pala. Konting palitada na lang ng konti para mas ay, wow! Oh, tignan niyo naman ang cabinet ng ano, glass talaga. Oh. Wow. Ganda. Malinis tingnan kasi maganda ang cabinet. Maganda dito. Talaga may tubig na, ha? Pag binuksan ko, walang tubig, ha? Ay, wow! May tubig na! Buti na lang. Ang ganda ng bahay. May tubig. Okay. Dito tingnan natin. Okay na ang mga kwarto. Perfect na. Okay na, okay na to. Sara muna natin. Okay na okay na ang mga tiles. Ang CR. Check natin ang tubig. Ah, check! May tubig. Check natin ang bidet. Ay, wow! May tubig! Oh! May tubig. Check natin ang flush. Baka may laman tayo. <laughs> Baka may multo dito, ha? <laughs> Pag bilang ko ng tatlo, takbo tayo. Ayun, may multo nga. Charis. Ayan, flush natin. Ay, wow! O, lilinisan na lang natin. O, check natin ang shower. Check natin dito. Ah, may tubig. Ang shower. Ay, wow! Perfect talaga. Oh, may rin shower pa yan. Ang galing. Oh. Di ba? Perfect na. Ang ganda ng bahay.
Naman tayo. Oh, wow, okay na talaga lahat. Wala nang anong mga kababayan. Pupunasan na lang ito ng mabuti para mawalang alikabok. Okay na. Oh, dito naman tayo. Natin dito. Ay, wow. Okay. So, ito yung ano, pinaka-master bedroom. Okay na. So, meron tayong, oh, yung temporary kuryente dito muna. Ah, okay. Kasi pag nag-building po doon. So, ngayon, okay na okay na. Pasensya na kami mga basahan kasi ano, meron tayong kakabit na blinds. Open na natin yun. Paul! Paul! O sige, habang ano, dito naman tayo sa likod. Sige nga, dito tayo. Buksan muna natin to. O, ayan, sandali. Lagay lang natin to dito. Ayan, dito tayo sa likod. Ah, ito yung favorite part ko. Ayan. Ay, oo, buhatin lang natin to. Ayun yung abuhan para makita nila yung abuhan. Nasaan na ba sila? <laughs> Mamaya tanggalin natin yan. Ah, ito yung pinaka... Ah, ganito bala yun? Ano yun? Ah, ipon na ng tubig. Ah, just in case na. Para may... Ah, ito na. So, dito may ipon yung tubig. Walang tagas to? Ah. Oo nga. Maganda nga rin naman meron silang ipunan. Para dito naglalaba. Okay. Ayan. Ang ganda. Kasi importante.